Na kami sa dagat.
I hear.
At dito kami ngayon magpipiknik.
I be excited.
Happy and excited daw, Mami.
Yan!
Yes. Si Mami, pinapakain na si Bobby.
Kamusta po mga kabeshi?
Birthday.
Welcome back sa aking YouTube channel. At ngayon po ay ito po ang araw na katatapos lang ng kasal po ni na nanay at tatay.
Happy birthday. Happy birthday, Bobby.
At kami po ay magpipiknik ngayon sa tabing dagat. Kahit po tanghaling tapat ay go, go, go pa rin.
I open, Mommy.
Ayan, marami nakasakay sa likuran mga kabeshi. May mga dalang monoblock, tent, mga pang-ihaw, at saka yung ibang sobrang pagkain katulad ng menudo, at uh, iba pa.
No.
Naglechong paksiw din po si E K. Yan, siya na po ang nagluto. Salamat uh, po kay Ate Gigi sa lechon kahapon. Sobrang marami pong nag-enjoy. At yung pasobra po na ulo at saka paa ay ngayon nga po yung nilechong paksiw ni E K. Mapapanood niyo po sa kanyang YouTube channel. Ayan, si Andres po. Kami po ni Andres ay maliligo sa dagat. At si Bobby po ay narito. Si Bobby ay kakagising. Medyo mainit pa ang ulo. Nagising na. At kami po ay nagkakaanohan na. Lahat po ay kasama ngayon except po kay nanay. At si nanay nga po ay pagod pa.
By the basket.
Magpapahinga daw po muna.
The
Hindi ko lang po alam si tatay kung sasama. At si At si Ate Nels po ay tinaasan daw siya ng B P kagabi. Kaya ngayon daw ay magpapahinga na lang din muna siya. Pati si Teo at saka sila Melot. Dahil si Teo nagkalagnat din. Yan. Yun na po si Daddy.
So, I don't know that.
Let's go!
What's that, Mommy?
Nakakatuwa nga po si Andres at kaha.
That is that.
This is your glasses. Oh, wear mo na. Yan. So nice. So cute.
I that.
Oo.
I that, Mommy.
Ay! Mm-mm.
I that.
Yep.
Wait that.
Okay.
Be excited.
<laughs>
Happy and excited daw, Mami.
Yes, happy and excited. You say happy and excited.
Happy, excited.
Yung sana may hoy, walang imik-imik.
Eh, nonchalant.
I eat.
Nonchalant. <laughs> Say?
Bye-bye.
<laughs> Ayun po mga kabeshi, nandito na kami sa dagat.
Here. I hear.
At dito kami ngayon magpipiknik.
We are here, Mommy.
We are here.
We are here. To Dada.
Yes.
S S Talalay, mommy.
Ah?
Talalay.
I don't know where's Talalay. Asan nga ba nakasakay si Talalay? Si Talalay po at si Andres ay magkasuyo, magkasuyo. Ayun din po si Sis Leia at si Becca. Halos kompleto naman po kami. Wala lang si na Ate Ini. Wow! Tinan mo yung dagat oh.
Saan ba tayo dito? Diyan ba tayo?
Si nanay po pala nagbago ang desisyon at sumama na.
Si Leia ang nangaki.
Ah, <laughs> hindi na po nag, ano, si nanay po ay sumama na rin po sa amin. Kami naman po ay mabilis lang dito. Talagang magbabanding lang. At pauwi na si Mahal, si P M at saka Tito A K. Kaya kami kainan lang dito.
Where's my shoes, mommy? Where's my shoes? Dear.
Hindi nakapainahanap ni Andres, Talalay. Bumaba na rin po kami mga kabeshi. Andres ay naka-shades pa. O, dito tayo Andres, mainit.
Ito po yung manual po ng
Pagkababa ni Andres ay, hu, mainit.
Hindi lang basta.
Sis Leia po ay nandito.
I-demo po na. Oh, ito po.
Ah, demo muna.
Pogi naman.
Stop.
Bobby, Bobby namin. Hindi, oh!
Atras pa, atras pa.
Up. Usod. Usod dito.
Saka mo itaas ito ah. Itaas mo. Saka, yung isa, sa
Usod.
Oh, tigigisan pa kayo, tigigisan pa.
kabilang kanto. Tigis pa. Hindi, Tiyo, ibaba mo lang.
Wow.
Ibaba mo lang. Apakan mo din sa baba.
Baba mo lang siya, baba mo lang ito po, ito, ito po yung personal na demo. Napakadili.
Nandito rin si Nan.
Aba, it, it, it,
Yan.
Ten, tane. Hindi pa paano ito? At yan eh, mahirap mataas na eh, wala nang aakyat.
Ayan na po sila nanay. Si kompleto, si Mahal, si P M, si Asang, Tito Becca, Tio Boy, kapatid ni nanay, Eric at si R J.
Hindi, angat pa ito eh.
Ah, halos kompleto naman po dito mga kabeshi.
Huwag ka, Chong, huwag ka, Chong. Gitik lang, siguro, huwag masyado mataas.
Wow. Si Bobby pa nakiunto.
Napakadali lang po, yellow basket. <laughs> Hindi, hindi po hassle.
<laughs>
Ay, ito ah.
Nagbenta na ng ano. <laughs> Maganda pala may magan-, may ganda pala may ganyang tentan eh.
Yan. Hindi talaga siya naka, ano, naka,
Walang lima.
Kasi baka may mauntog diyan. Kaya hindi naman masyado ano. Mga
Po si Andres, si Bobby. Naglatag po si Daddy dito. Ah.
yung yellow pintuna.
Ito po ay galing kay Ma'am Judy at kay Ma'am Joanne. Ito pong panlatag. Dati pong, dati pong kanilang pinadala. Salamat po at gamit na gamit po talaga mga panlatag sa mga camping. Ayun din po uh, si Ate P M, si Ate Mahal. At yung iba po ay kumakain na. Si nanay kumakain na din.
Dapat ay pagka tayo may bisita ito yung mga...
Kain na, kadilag and kagwapo. Masarap po ang aking upo dito. Ah, nakaka-relax. Bata. Masarap po may latag laang ito. Mga batay pa. Nadedetach sa kanilang mga cellphone, sa kanilang ginagawa.
Check mo nga, mami, kung lumabas na. Tama
Nakakatuwa po at mga bata. Ayan mga kabeshi, ito po ang konting handaan na natira. Ay papakainin ko po si Bobby namin. Si Ayi po at saka ako ay kumain na sa bahay. Saka si Daddy. Bale si Bobby kasi natulog kanina. Bobby po ay mahilig sa... Ayan.
High five. Sinet up ko na rin yung table para si Mahal ay maganda ang pwesto. At si Mami. Yes. Si Mami, pinapakain na si Bobby.
Eh si Ayi si nagpapakain na din.
Ah, nakain uli. Hayaan mo lang ah. At si para tumaba-taba, makahabol kay Bobby. Yan po si Andres ay pinakain na bago umalis. At baka nga makatulog. Si Bobby po kasi kanina tulog. Ay si Bobby inaasahan namin ngayon siya gising. Si Andres baka makatulog. Pinakain ni Mami. Ay nakain uli. Wow! Good job! <laughs> Up! <laughs> Lahat na lang ay up! Bobby up!
Yan tito ni Andres.
Rainbow. Ano, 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 ano? Kinakanta siya. Abay, baka malagod yan.
Nakanta daw si Andres. Oh, si Bobby po ay iuhaw na uhaw.
Oh, that is my necklace. That is the
Olas na. Sarap, Bobby. Napapasayaw pa si Bobby. Napapasayaw.
Hmm?
Mm. Tapos nang kumain si Bobby, mga kabeshi. Bobby! Tapos ka nang kumain? Yes? Andres, dito lang ha. Huwag pupunta dyan sa may dog. Huwag sa may apoy, Andres. Bobby! Kami po ni Bobby. Ay nagpe-play. <laughs> Bobby!
Cute naman ni Bobby.
Bobby!
Bobby.
Tulugan time.
Oh, tapos ay may ganun. Guys, baby.
Mm-mm.
Oh, sarap.
Sarap. Wow! Yes. Ah. Up. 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 Up.
Bumabasag.
Sarap. Kainitan yung dalawa.
Oh. High five. High five, Bobby. High five. Ito po ay nag, nag, nag-yogurt na. Si, si Andres ay nag-Dutch Mill na din.
Ano oras kayo uwi, ate? Ate, ano oras kayo uwi? Bibili na lang pala ako mamaya. Bibili na lang pala ako ng yelo. Gusto niyo tubig? Ang alin? Pakainit.
Po si na Andres ay binili ni Mama Hysen ng mga ice cream. Thank you kay Mama Hysen. Did you say thank you to Mama Hysen? Ha?
Manila na.
Oh, nagpapa...
Ate Mahal is going.
Nagpapaha. Oh!
Tuloy ka pa siya.
Oh, lulungkot.
Mahal mo eh, babalik na Manila.
Love, Ate Mahal, love.
Oh, and Ate P M. Ate P M also.
Ate P M also.
P M also, kiss.
Aba, hindi nila.
Bobby, si Bobby.
Hindi nila, ano.
Mahal is going back to Manila and Ate P M.
Bye-bye, mahal. Ingat kayo.
Ah, umalis na. Ingat mahal, ha? Ate P M. Sa tatay, paano ka, mahal?
Ayaw.
Mahal.
Tatay, mamimiss na naman ng tatay.
Manghingi ka ng pamasahe mo.
Hingi ng pamasahe kay tatay.
<laughs>
Baon. <laughs>
Oo nga.
Kami po ay maiwan muna dito at kami dito muna tatambay. Kaysa po sa bahay kami. At least dito ay kami
Oo. Sila babalik din. Babalik na lang din po kami mamaya.
nalungkot si Andres.
Mahal, sabihin mo, pakikuha nga yung Nike na ni Bobby na maliit. Nasa kwarto.
Ayan mga kabeshi, pahingang-pahinga po tayo. Thank you Lord. Masakit din ang aking katawan at grabe din po ang pagod namin kahapon. Pero thank you Lord at nairaos. Ayan. Nakaka-relax po dito. Oo. Ito po ang aking view. Mga kabeshi. Wow, dami pong butterfly dito. Ay, dragonfly pala.
My butterfly.
First time kong makakita ng...
My butterfly.
Yep. At kami po ni Andres ay maliligo na sa dagat.
Yeah.
We will swim to dagat, Andres and Mommy. At ayun na po mga kuya. Oh, malakas ang alon. Ang mga kuya ay naandoon na.
I say, out,
Yeah, we will dig, dig, dig. Excited? Kami po talaga ang purpose ni Andres kaya kami nagda nagsumama ay dahil para maligo. Maligo sa dagat. Wow! Kuya are so happy. They, they ligo to dagat. Ayun po si Nabarunto, si Batutoy, si Dapo. Sila po ay <laughs> kanina pa naliligo simula nung dumating kami. Enjoy na enjoy. Tumigil lang sila ng tanghaling tapat. Wow, malaki! Malaki yung alon! Wow, oh no!
What's happening?
It's malaki yung alon. Hindi ka na. Oh, take out your shoes. Take out your shoes. Malaki yung alon, no? Malalaki po ang alon. Oh no! Okay, take out your shoes. Take out. Malaki ang alon. Malakas. Hoy, malakas ang alon! Malakas ang alon. Wow! Woohoo! Sarap po, mga kabeshi, oh. Wow! Lakas ng alon. Woo! Bye! Dito lang tayo, dito. Malakas ang alon. Dito lang tayo. Kami? Oh no po, kuya na po, oh. Oh. Lakas ng alon. Oh. <laughs> Nat ano siya at malakas. Oh, kuya. Kuya are here. Oh, malakas. Oh. <laughs>
Venom! Malaki kayo na!
Oh. Dito, dito tayo, dito. Sapit. Woo! Woo! <laughs> Ang lakas. Malakas nga. Uy, yung mga tsinelas nyo. Yung tsinelas nyo. Ang lakas. Sige, lagay nyo dun ah.
Lakas. Oh, stay here tayo dito. Dito lang tayo, dito. Dito. You can see, I can see.
Get down.
Yeah. Sarap. Oh, look at the kuyas.
Walang malaking alon na eh.
Ito lang po kami. Ah. Mm, laki. Lakas. Yung mga naliligo doon doon na.
Tara na ba ito? Hindi na tayo tayo madumi na.
Ay, nakaligo naman.
Dadive muna ako.
Wow, Kuya Dapo, there. Wow. Oh, Kuya Dapo, so good. Oh, here. Here. So many. Abot kami dito. Sarap.
Mommy, down there now.
Down there na. Ayan po mga kabeshi. Si Andres ay napaliguan ko na doon sa poso kanina. Thank you so much po doon sa matandang nagpatuloy sa amin, ni Ayi.
Papa say hey.
<laughs> Si Ayi po ay lamig na lamig. Kaya kami umahon at bigla po lumakas naman ang hangin. Ay ako po ay sa bahay na lang magbabanlaw. Pero ako naman ay may tuwalya. Ayan po. Say bye-bye!
Say dodo.
<laughs> Salamat po sa inyong panonood. At bale, may mga dumating pang ibang pinsanin. Ayan. Ah, nagkakasiyahan pa po sila. Pero kami po ay mauuna na. Si tatay po ay nandun pa din ah. So yun, happy happy anniversary, nanay and tatay. Salamat po, Lord, sa kanilang buhay. Continue to bless them and guide them. It's gabi na ay. After thirty minutes, gabi na po iyan. Kaya kami mauuna na.
Na, na, na.
Ito po yung naghanap na ng dede. <laughs> Yan yung mga kasama namin naglangoy kanina. Sina Unto, Barunto, sa Katsida po. Ayan, ay kasama na rin namin pa uwi. Lumalamig na. Sabi ko, isabay na namin ni Daddy. Let's go! Eh, si Talalay, Daddy. Ay, hatid din han eh.
Diretso na silang bayan.
Ah, okay. Diretso na ng bayan. Sila Talalay.
Bye bye, bye.
Wala na naiwan, Mami.
Wala na.
Wala ka nang ipapahanap sa akin.
<laughs> Kanina po may mga pinapahanap ako kay Daddy ay
Nariyan na lahat, no?
Ah, ah.
Tubigan.
Ah, ah. At biglang lumakas ang hangin, Daddy, han eh.
Kaya nga, kahit dito, sapatos.
Ibang ano.
Kaya kami nagtupi na ng tent ay malakas.
Oo. Baka bumagsak yung tent, han eh. Hindi na nakasunod si Nadong eh. Baka napagod na.
Ay, oo.
Saka si, na, si Slay ay may practice naman. Sila Bunso ay may ginagawa din. Kaya kami po ay pauwi na. Thank you, Lord. At ito ay extension ng anniversary ni nanay at tatay.
Okay. Next time ulit, kahit tayo-tayo na lang. Pwede tayo mag-ihaw doon, mami.
Oo, tama.
Kahit ni Andres lang, no?
Oo. Gawin ulit natin iyan.
Doon.
Saka masarap, han eh. Sama natin itong mga bata ah.
Ah, yep.
Sama natin yung mga bata dito sa likod, Daddy. At maganda yung nadedetach sila sa ano, kasi cellphone, han eh.
Yep.
At saka sila yung nagkakaroon ng activity. Bro, mo doon wala signal.
Oo, oh, wala signal doon.
<laughs> Walang signal po doon mga kabeshi, kaya walang telepono. Ayan. Tapos sila yun lang ang activity nila. Mag-swimming.
Though one may be overpowered, two can defend themselves. A cord of three strands is not quickly broken. Ecclesiastes four twelve N I V.